Ayon sa I D F o yung tinatawag nating International Diabetes Federation, ang mundo ngayon, bawat anim na segundo may namamatay dahil sa diabetes. Halos isang daan at singkwentang katao ang namamatay araw-araw. Tinataya na sa two thousand forty ay magkakaroon ng humigit kumulang six hundred forty-two milyong katao ang mahawahan ng sakit. Kaya naman, ipapakilala ko sa inyo ang produktong Golden Insu. Malulutas ng Golden Insu ang lahat ng problemang dulot ng diabetes sa inyo. Ang mga tipikal na sintomas ng diabetes ay pagkauhaw, pagkapagod, pagbaba ng timbang, madalas sa pag-ihi, pagkawala ng paningin at iba pa. Ngunit hindi na yon magiging problema. Sinisiguro ko sa iyo na pagkatapos lamang ng dalawang buwan na paggamit ng Golden Insu ay mawawala lahat ng mga problema na iyong nararanasan. Sa kalagitnaan ng gabi, hindi mo na kailangan bumangon mula ng pito hanggang walong beses. Mas magiging malalim ang iyong tulog. At mas nagiging malusog ang iyong katawan. Ang Golden Insu ay may makapangyarihang sangkap na may ninety percent natural extracts na ginawa ayon sa Japanese formula at kinikilala ng Philippine F D A. Ang Golden Insu ay tutulong sa pancreas na magsekreto ng sapat na insulin at ang iyong katawan ay palaging magiging malusog upang magamit ang insulin na ginawa ng pancreas. Laging matutugunan ng mga buntis na ina ang mga pangangailangan ng insulin ng ina at anak. Ang dami ng glucose sa dugo ng hindi kumakain ng anuman pagkatapos ng walong oras ay palaging magiging stable sa seventy-three point eight milligrams o deciliter hanggang sa hundred six milligrams o deciliter. Ang lahat ng aking mga pasyente ay nagtitiwala sa Golden Insu dahil ang produkto ay gawa sa natural na sangkap na walang side effects, makatuwirang presyo at makakatipid ng maraming oras at pera. Gamitin mo lang lahat ang dalawang box ng Golden Insu at mabilis agad ang epekto sa'yo. Kaya para sa tamang paggamot, bilang karagdagan sa dieta, dapat mong idagdag ang Golden Insu bilang bahagi ng iyong paggamot. Ang epekto ay makakagulat sa'yo. Salamat sa Golden Insu sa pagbibigay ng kalusugan sa aking mga pasyente.